Ito mga boss, A C condenser to ng bulldozer. Oh. Marami na akong upload video nito sa aking page na to. At ito ay galing sa site, tinanggal nila. Check natin kung anong problema. Uy! Marumi ah, marumi yung loob niya oh. Ito, napansin ko marumi yung loob niya oh. Ayan oh, puno ng dumi oh. Oh. Di ba? So siguro ito, ayan oh. Oh. Puno eh oh. Siguro ito mahina na ang buga. Mainit na yung buga ng blower. Kaya inireklamo ng operator, di ba? Uh, akala ng ano ng aircon technician, uh, may butas, naubos na yung freon. Pero isa sa dahilan to kung bakit umiinit ang aircon o yung A C natin, mga idol, sa, sa, sa sasakyan. Yung pagiging madumi yung loob ng condenser. Kasi ano to eh, hindi na makakapasok yung freon yan eh. Nasasala niya eh. Oh. Ayun oh. Oh. Oh, oh, laki oh. Madami pa sa loob oh. Oh, di ba? Ayun pa oh. Ay, nako. Teka, lagyan natin, hanginan natin. Tatalsikan niya. Marumi yung ano niya, loob. Ah, oh. Ayun. Puno eh. <laughs> Puno yung loob niya, mga idol. Oh, dami oh. Oh.
So ayan mga boss, oh. Ito yung initial. Ito yung initial na nakuha ko. Meron pa sa loob. Tsaka bukod pa yung natanggal natin kanina. Ayan, oh. Mahaba na yan, oh. Ayan, mga nagtalsikan na yan. So ang dami kung tutuusin. Ayan pa nga, oh. Ayan, kanya rin yan. So ang dami kung tutuusin. Ang nakakapagpahina dito, yung bara na ito ay pupunta sa tubo, yung hihigupin ng tubo. Yun ang talagang ibablock na niya yung butas ng tubo. Kaya siyempre mag-iinit na kasi wala nang freon na magpe-penetrate, di ba? So yan. Kaya kapag naramdaman nyo na mahina o mainit yung buga ng aircon nyo sa inyong mga sasakyan, check nyo muna yung uh, condenser niya. Baka naman natatabunan lang ng ano, ng dumi. Ayan. Sa labas, especially dito sa loob. Okay? So, ganoon na lang, tatanggalin ko to. Tatanggalin ko yung dumi para malinis natin ng maayos at saka natin ite-testing. Okay? Maraming salamat sa makakapanood.